Katropa, leak ba ng washing ang problema mo? Ito, lagyan natin ng tubig. Ito ang solusyon niya, no? Yan, lagyan natin yan, oh. Naglilik ito. May tagas ito. Ayan, oh. Yan, naglilik siya. Hindi naman siya naka-drain. Yan, i-drain natin. Ayan, oh. Ayan na, malakas. Ayan. Malakas na i-drain. Kukunin natin yung ano, oil seal niya rito sa drain. Ayan po. Ito ang problema niya. Tanggalin muna natin ang tubig. Gawa natin ng paraan. Ito. Kunin natin dito. Dito ang may tama niyan. Dito ang sira. Gawa natin ng paraan ito kung maayos ba. Tropa ang sira niya. Yan. Ito ang sira niya, katropa. Oh. Yan. Ito, sira na to. Busalsal na. Kaya lumulusot ang tubig. Kung wala kayong pambili, gawa natin ng paraan. Yan, sira na yan eh. Kaya lumulusot na ang tubig, oh. Kung wala kayong pambili, gagawa natin ng paraan. O, pwede nyo gawa ng paraan kung wala kayong pambili nito. Ang maganda talaga nito, palitan ng bago para hindi na kayo mag-repair. Pero kung wala kayong makukuha, o malayo kayo sa mabibilhan, gusto nyo gawa ng paraan, ito, gawa natin ng paraan. Papakita ko sa inyo. Ito, tropa, ito, interior. Yan, interior to eh. Mga gulong ng motor o gulong ng sasakyan. Yan ang ididikit natin dito. Yan. Lalo na yung mga malayo sa bilihan, yung mga nasa probinsya. Yan. Rugbyhan lang natin yan. Yan, markahan lang natin yan.
Pa natin, saka ating kupitin. Brasin natin to para medyo gumaspang, para kumapit yung ano. Didikit natin, lagyan natin ng rugby. Ayan na. Ayan. Lagyan natin ng ano to. Lagyan natin ng rugby. Ayan. Kasi yung sira niyan, busalsal na eh. Manipis na. Sa sobrang tagal na. Kaya kung ikaw medyo malayo sa bibilan, lalo sa probinsya, medyo malayo, pupunta ka pa sa bayan. Ayan. Hindi mo mapapalitan. Ito lang yan, interior. Lagyan natin ng interior. Tapos ididikit natin. Nakatropa yung interior na ginawa natin. Didikit natin dito. Tapos patutuyuin natin. Ayan o, makinis na yun o. Ito nakatropa o. Napatuyo na natin o. Yan na, tuyo na. Ayan, pwede na itong ibalik. Babalik na natin. Saka subukan natin. Titesting natin kung umubra ba yung ginawa natin. Babalik natin yung tali.
Luko ini ang pag-agi. Ini ko kayo nakahilinisan ko na dila. Luko ini? Dili ah. Ano ay nagato?
Katropa, buhusan natin ng tubig kung may leak pa ba. Ayan. Tingnan natin doon. Ayan. Parang wala na oh. Malinis na oh. Oh. Ayan katropa yung ginawa natin oh. Epektibo oh. Oh. Ganun lang yung kadali. Oh. Kaya yung mga nasa probinsya, medyo malayo sa syudad at may leak ang hose nyo, yun ang problema nyo. Eh, yun lang oh. Interior lang yan, saka rugby. Yan lang ang katapat oh. Ito. Subukan natin i-drain. Ayan oh. Ayan, titingnan mo ah. Oh, yan, tumulo. Oh, papatay natin. Patay ko na. Oh. Tingnan natin kung may tulo pa ba.
Tanggalin muna natin ang tubig. Titingnan natin kung may tulo. Wala. Wala siya. Wala siya. Ayun lang. Simple lang. Oh. Yung diskarte lang. Oh. Tingnan natin ulit. Oh, yan. Oh. Yan mga katropa. Kung gusto nyo repairin lang, lalo na pag sa probinsya, medyo malayo sa bayan, gagastos ka pa. Samantalang kung may mga interior-interior lang dyan ng gulong, yan, rugby lang, patutuyuin mo lang, tapos ibabalik, okay na. Yan, oh. O nga pala, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel, Leon Navarra, para marami pa kayong matutunan sa mga maparaan na bagay pag-repair-repair. Hindi na kayo gagastos ng malaki. Oh. Ayan. Salamat sa panonood sa aking video. Ayan ah. Ano natin? Buksan natin uli. Baka sabihin nyo na pinalitan ko ng bago yon. Ayan o. Tigas. Hindi ko pinalitan ng bago yan. Oh, ayan. Kita ko sa inyo. Ayan. Baka sabihin nila inedit ko eh. Ayan o. Buksan natin yung katropa. Oh, ayan yan sa katropa. Oh. Oh. Ayan o. Ayan. Ayan o. Oh, repair yan o. Repair. Ayan. Okay na. Balik na natin yan. Hindi matigas. Okay. Subscribe na lang kayo sa aking channel. Salamat sa panonood sa aking video.